Handa aniya na sumailalim sa lifestyle check si Pamplona Negros Oriental Mayor Janice Degamo matapos na akusahan sa pagpapatuloy ng pagdinig sa Senado na galing sa katiwalian ng kanilang mga ari-arian. Sa naturang pagdinig, inakusahan ng dating tauhan ng mga Degamo na lumipat sa mga Teves na si Rhilrose Antoniette Torres na may hawak siyang ebidensya o mga dokumento na ipinangalan ni Governor Degamo ang quarrying sa iba't ibang tauhan nito na itinanggi naman ni Mayor Degamo. Ayon dito kay Mayor Degamo, handa sila na isailalim sa lifestyle check kung kinakailangan. Iginiit pa ng alkalde na kaya nila ipaliwanag ang kanilang mga ari-arian na galing sa legal na paraan.
That's why, who has Lamborghini? We don't have one. Wala naman kaming Lamborghini. At sinasabi ko, we are in the fishing business. We open our doors to whatever investigation they would want to have. Because I can guarantee you that we can explain what we have.
Sinagot rin ni Mayor Degamo ang alegasyon ni Torres na may kinalaman ng mga Degamo sa pamamaril sa kanilang tahanan isang araw matapos ang unang pagdinig ng Senado sa pagpaslang kay Governor Degamo. Ayon kay Mayor Janice, maari aniyang senaryo o ambush me lamang itong naturang pamamaril sa bahay nila Torres. Sa naturang pagdinig, iginiit din ni Torres na kapwa warlord ang mga Teves at Degamo, kaya humingi siya ng tulong kay dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil sa takot sa banta sa kanilang buhay. Hiniling din ni Torres ang proteksyon ng kanilang pamilya sa komite ni Bato para sa kanilang buhay na inirefer naman sa Region 7 ng Philippine National Police.
Tapusin mo muna ako, Mayor Janice. Both the Teveses and the Degamos are warlords. Yun ang totoo sa Negros, Mr. Chair. Hindi ako lumapit ng kahit sino na politiko. Pumunta po ako kay President Duterte kasi alam ko matulungan niya kami. Wala kaming balak na pupunta dito sa Senate kasi maliliit pa yung mga anak namin, Mr. Chair. May 1-year-old pa po kaming anak. Kung hindi lang pinagbabaril yung bahay namin, kasi after the Senate hearing, di ba na, after yun, na-discuss niyo yung kang Rex Pipino Cornelio na case at sabi mo, "I want to dig it deeper para malaman ko kung sino talaga ang culprit." Nagtapos doon ang hearing. Pagkamadaling araw ng Thursday, Wednesday yung nagtapos. Saka na doon, pinagbabaril yung bahay namin.
Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.